Okay guys, so it's me again nga pala, no, GDyey. Marami nagtatanong sa akin kung ano raw ba yung magandang piston para sa kanilang motor, ano. Pero syempre, ang lahat ng sagot dyan ay nakadepende kung magkano yung budget nyo. For example, ito. Ito, mga in-order ko to para masagot natin nga yung tanong ano. Ito ay ang MTK to yan. Pero ito yung type niya. Yan, bali papansin ninyo, ano, hindi naman siya totally nakaangat ng konti. Ito. Hindi naman siya mataas na mataas yung pagkakataas niya, pero yan, medyo mataas pa rin ng konti yung compression dito compare sa stock. At yun na nga, pagka itong piston na to yung gamit nyo, medyo nakalubog din siya ng konti. Bali kung stock lang yung chamber nyo, ay ubra na to. Pero kung gusto nyo na mas safe, pwede naman tabasin nyo pa to para maging flat lang siya. Pero ako kasi, ginamit ko yung ganitong klase ng piston. Wala na nga yun eh, no? Napamigay na natin. Yung gantong klase ng piston ginamit ko, pinandeliver ko dati. Kung subscriber ko kayo sa YouTube, mapapanood nyo ron talaga. Yung natono ko ng brown na brown, gantong piston yung gamit ko doon yan. So napakadaling padyakan, napaka-smooth niya, napakadali lang ikabit. At the same time, medyo pang-budget meal talaga pagka ganito yung piston na gagamitin nyo. Kasi almost plug and play na rin siya. Pati dito, no, sa kanyang pocket, yan, sakto na rin yan, nakatama na rin. Maglalagay na lang kayo dito ng ganto. Yung tawag dito, spark plug pocket. Ayan, so maglalagay lang kayo ng ganyan dito. Tapos sasalpak nyo na siya. Kasi pagka hindi kayo naglagay, tatama dito yung spark plug niya, no? Medyo nakaangat naman to ng konti. Yan. So, ganun. Ito ay marerecommend ko sa inyo kung nagdi-DIY kayo at wala kayong panukat. No, may panukat din kasi ng ano, compression na ratio eh. Tapos ito tayo, dito naman tayo sa isa. Yan, punta tayo dito. Yan, ito ay yan oh. So halos sa dome na rin siya, pero semi-dome pa rin naman to. Almost sa dome na rin to. At ito naman ay para sa mga mahilig ano, yung siyempre mas matulin compare dito, no. Yan. So mas mataas na compression kasi yung kayang ibigay nito, dahil ito pagka ganito yung piston yung gamit mo, ito halos nakadikit na rin siya sa pinaka top deck mo. So ibig sabihin nun, ito ay mas nakaangat talaga yan. Kitang-kita nyo naman eh, no. Nakaangat siya.
Yan, pagka ito naman gamit nyo, tapos may stockhead kayo, kailangan nyo pa siyang walwalin. O kailangan nyo nga i-port yung pinaka-chamber nyo para mailabas nyo yung talagang tamang compression nito. Kasi tingin ko itong piston na to ay hindi niya talaga totally kakayanin yung talagang compression na mataas kasi nga hindi naman siya forged yan. Parang, pero ang description kasi nito semi-forged, ayan. So, pero ang tinitingnan ko rin kasi dito ay kung gaano nyo katagal magagamit yung piston na to, no. Kaya ayun yung masasuggest ko na kung gagamit kayo nito, maganda mag-ano kayo, mag compression test kayo, ayan. So sukatin nyo na rin, ano. Kung hindi kayo marunong magsukat, ano na lang, ipasukat nyo na lang sa marunong, ayan. Kasi yung iba, yung mga expert talaga, nagtatabas ng konti, tapos alam na nila yon pagka ano, no. Yung mga expert talaga, no. Yung alam na kung paano yung profile nung head. Kasi meron ng mga ganun, yung pagka nagawa mo na dati yung head, ayan, inaano na lang nila, kumbaga kinokopya nila yung profile doon, tapos yun susukatin nila kung okay na ba. Tapos ayun na, kumbaga parang kinakambal setup na lang, ano, ganon, ginagaya sa iba. Yun. Bali, eto, pagka ganito yung gamit niya, hindi siya 100% plug and play. Pero may pocket na rin siya, ay nakagandahan. Ito nga lang pang big valve kasi to, kaya ganyan. Kaya pinalakihan ko yung pocket na yan. So available nga pala yung 57 big valve package natin, 4,000 pesos lang. Ayan, check nyo na lang din sa mga video ko before na mga in-upload. Nandun yun. Nandun din yung ating description, no, nung binebenta ko. Ayan. Ang next naman natin ay ito. Ayan. So ito ay ang kung tawagin nga nila dito ay nakahalo sa blank piston lang naman to, no? Blank piston lang naman yan. Yan, bali ito ay pinapasadya mo naman ngayon dito yung profile. Yan, kung ayaw magtabas ng ano, ng head, pwedeng ano, dito ka magtatabas, dito ka magbabawi. Yan, tapos sa pocket, yan, wala siyang valve pocket. So kung yung lalim na gusto mo, yan, dito mo mapapagawa. Kasi pagka ito, yan, tulad nito, yan. Pagka dito, kasi pagka ito, pinalaliman mo pa, di ba? Tapos baka tumama na dun sa may ano. Yan, saka ito kasi manipis lang yung ano na to. Ayan. So, unlike dito, puta ina, sobrang kapal. <laughs> Ayan, so pagka ito, sobrang kapal na ito, yan.
Ayan. Kaya kung mas may budget ka, mas bagay sa'yo yung blank piston, tapos papasadya. Papasadya mo na lang sa mismong machinist. Yun nga lang, medyo mahirapan ka ng konti kasi nga baklas kabit ka sa ganito. Pero yun na, mas worth it naman pagka nabuo mo yung ganito. So ulitin ko lang, pagka ang gusto nyong set ay yung sasalpak na lang, yung plug and play, ito. Yan. So ito ang marerecommend ko sa inyo, yung hindi, pagka DIY, ito yung marerecommend ko sa inyo para mawala rin yung knocking, di ba? Yung mga knocking na sound, ganyan. Ito masasuggest ko sa inyo, pinaka convenient siyang gamitin yung gantong klase. Yan. Then, kasi nasubukan ko na to, no? Then, kung gusto niyo naman yung magsusukat kayo, tapos mas malakas ng konti compare dito, eto, ayan. So, yun. Tabas naman kayo ng ano ron, ng chamber. Then, last naman natin ito. Kung gusto niyo ng talagang kayo masusunod sa lahat, saka pasadya talaga yung piston nyo, ganito yung kunin nyo, yung mga naka-blank piston. So, ayun lang yung video natin. Yan, sana kahit paano may na-share ako sa inyo, no. At yun lang. Maraming salamat. God bless nga pala. Huwag kalimutan mag-like and subscribe.